Hello everyone! So for today's video, I will show you what I put inside my balikbayan box. Kaya tara, samahan niyo ako. Hello everyone! So ayan, before I pack my things or before I put inside all the items, I need to wrap the box or the carton. So at least it is safe or your box is safe. Kasi 'di ba, tinatapon lang nila. Yung ganun ba, pag nag-ano sila, tinatapon lang nila or pinapatungan pa. So kailangan safe talaga yung box. So ginaganito ko siya guys. Ginagawa ko is four times ko siyang pinapalibutan ng tape. Kahit dito sa baba niya, dyan, ganun din. Even in the bottom, and also in the up when I close, I need to wrap it 4 times by this tape. So it will be safe for everything. So ayan. Nagpapak ako nito. Hanggang sa, actually, malapit na akong matapos nito sa pagpack nito. So ayan. Hello everyone! So for today's video, I will show you guys what I put inside my balikbayan box. So I will start with this one. Actually guys, this is all offer. Lahat kasi dito ay nag-o-offer lagi. So it's like this. This is noodles. It's a stir fry. 10 pieces na inside. Pero sobrang mura lang siya. Kumbaga cents lang dito. Hindi pa nga umabot ng 1 KD talaga. So bumili ako nito. And then meron din akong petroleum jelly. So ayan. Naka-sale din ito ha. Special offer din ito. Diba? Meron akong Vaseline, syempre. Ito maganda to kasi ano siya, aloe vera. Naka-sale din yan guys. Everything is special offer talaga guys. So ayan, oh, tingnan mo, special offer. Ito, meron pa ako nito. Sobrang sale lang talaga nito. And then ito, requested by my mother there. Kasi may nilalagay sila doon yung itim na kulay doon sa atin. Hindi ko alam ano yon. Hindi daw maganda yon. So sabi niya kung pwede ko silang bilhan ng ganito. So ayan, bumili ako. And then as you can see, This toothbrush of Colgate, from Colgate. Guys, this is offer also. Sobrang mura. Ah, 1 KD ito. So, anim na piraso lang. Nasa 185 pesos lang. O, di ba? Imagine. I know everything of this one is already in the Philippines. But, iba kasi yung feeling na nakikita ko ang saya sa mukha ng pamilya ko na nagbubukas ng box, di ba? Ang sarap sa feeling kasi tingnan. Alam kong nabibili rin ito sa Pilipinas, pero hindi kagaya dito na laging may offer. O ayan, kagaya niyan, itong Comfort. Special offer din yan, dalawa. Ito nasa 1 KD something lang ito. Itong Pond's. Oh, ang laki nito ha. Pero hindi umabot ng 1 KD, hindi umabot ng half KD lang ito in total na ano niya. Naka-sale kasi. And then, isa ito sa mga binibili ko. This is one that I love most that I buy. The iodized salt. Kasi ang iodized salt sa atin is sobrang mahal, di ba? Mahal yung ano sa atin. So, bumibili ako nito, nilalagay ko sa karton. So, since I'm sending balikbayan box, why not I put, because there is no kilo. Kasi sea cargo. So, ayan, pitong piraso ng ganyan. And of course, my Quaker Oats for my mom din. And of course, hindi nawawala yung mga chocolates. So, ayan, may mga chocolates. And then, may kape. So, ayan yung kape. And then, of course, hindi nawawala para sa akin pag nagpapadala itong tea. Kasi si mama ko, hindi na sila nag iinom ng kape. Tsaa na lang. So, I buy this one. Offer din ito, guys. So, tatlong pack. Sobrang mura lang. And then, kahapon, kasi nagtitingin-tingin ako kasi may kulang pa ako. And I found this one. Oh, di ba? Luncheon meat. Guys, as in, 1 KD lang ito, guys. So, 990 fils. So, equivalent na sa 1 KD. Imagine, sobrang mura. Nakita ko to kasi nung pumunta ako dun sa Big C, Big C ang pangalan ng supermarket, nakita ko si Kabayan, may hila-hilang cart or yung push cart ba. Nakita ko to sa loob. I saw this one in one of my kababayan. And then she said she will send the balikbayan box as well. So, nakita ko to. Sabi ko, hala, ang galing naman. Kasi ito yung hinahanap ko kahapon. I buy this one also. Offer din ito, guys, ha. Dalawang piraso. And then, ayan oh, puro special offer, guys. So, hinanap ko. Ayun, nakita ko siya. Sabi niya and she told me that she will send as well as balikbayan box. So, binili ko. Bumili ako ng anim na piraso. Chicken and then Beef. So, ayan. And then, sa mga taga-Kuwait, I know alam niyo yung Haraj. So, bumili ako ng kettle. <laughs> Ang cute, di ba? Mura lang din to, guys. Sa Haraj ako bumili. So, ayan. Pakargo din yan. O, di ba? Hindi nakalagpas sa akin ito, guys. Ayan. O, di ba? Ang cute. So, ano pa ba yung mga nasa ilalagay ko sa box? So, ito, bumili din ako nito kasi special offer nga siya, guys. And then, ito, bibigay ko sa tita ko, kapatid ni Mother Earth. Of course, hindi nawawala talaga yung mga chocolates, no? Ayan, no? May mga chocolates talaga dapat. And then, I found this one as well. It's a hot dog sausage. I try kasi mura lang naman siya. Naka-sale lang siya. So, ayan. Pick one. Tapos ito, oh, ayan. 6 pieces lang siya, guys. Hindi rin siya umabot ng 1 KD. Hindi ko alam. Nasa, ano lang siya, 900. Mga 900 something lang din. Oh, di ba? Isa atin, ilan na to? I know na mabibili natin to sa Pilipinas, pero hindi kagaya dito na laging may offer ba? Eh, hindi ko alam sa ibang lugar, but dito sa Middle East, lagi, especially in the Middle East, there's a lot of offers, special offer every week, every month. All the supermarkets, they're doing offer. Like bagsak presyo talaga, guys, ganon. And then I will show you also here in the box. And then ito, nakatambak lang to dito. Ito yung lagayan ng gas stoves or gas range. So, binili, ilalagay ko siya kasi meron naman dyan sa kusina. So, natatambak lang. So, para iwas na rin sa mga abubot dito, ipapadala ko. So, hindi siya nagkasya sa large. Kaya, napabili ako ng extra large para lang magkasya to. Kasi sayang naman kung hindi ko papadala, hindi magagamit. So, at least ayan o, may lagayan na, may patungan, I mean, for the gas stove. So, here, it's not yet arranged. What is this? And everything here is not yet arranged, but I will arrange. I have this one as requested by my Mother Earth din. Yung Cream 21. I have here all the, ano to? Arabic spices. Kasi, Tentative pa ha. But if I go vacation, I will try to cook a biryani, machboos, and bukhari. The same I'm cooking here because I want them to try. Because they not yet tried that one. So ayan, meron ako mga turmeric, mixed spice seasoning, and then meron din akong Himalayan pink salt. Oh, ayan, may paprika. Kasi guys, mura lang dito. Ayan, mixed Kuwaiti seasoning. Ayan, cloves. Kasi mga mahal doon. Black pepper. Bumili na rin ako ng black pepper. Coriander powder. Oh, ayan. Ano pa yung binili ko dito? Siyempre, ayan. Labas ko to. And then, I have these biscuits na sobrang mura din, guys. It's maganda to sa mga may edad na, sa mga matatanda. Gaya like mother and father. Para may makain-kain sila ba. So, ito is coconut na pang ano nila, pang pares sa tsaa. Kasi may tsaa ako, diba? So, ayan. 3 piraso na siya, guys. See, ganyan. 3 piraso na. Pero, nasa 600 fils or 700 fils. Fils meaning is cents lang. Hindi pa nga umabot ng 1 KD. So, sobrang mura siya talaga. So, hindi ka magsisisi na bumili dito at magpakargo kasi kahit na bibili mo naman doon. Pero iba pa rin. O, ayan, tingnan mo, 2 piraso. Lahat talaga is offer. Nag-o-offer talaga. So, hindi ka manghihinayang ba na magpadala. Gaya nito. I don't know kung mura yung aluminum foil sa Pilipinas. But me, I buy here. Kasi since magpapakargo na rin lang naman ako na sea cargo. So, punuin ko na kahit mabigat kasi wala namang kilo. So, ito, 3 piraso. O, ayan, special offer ulit. O, diba? Lahat special offer, guys. So, 2 piraso ang binili ko nito. And then, syempre, coffee and coffee mate. So, ayan. Kasi, yung anak ko nagkakape. O, ayan, Maxwell. And then, meron din akong Nescafe na isa na malaki. Ayan. Tapos, may maliliit akong binili dito kasi ibigay ko rin sa tita ko.
Ano yung isa? Ay, baka mabasag. Nescafe Gold. Ito hindi ko ano to, pero itatry ko lang kasi papaano ko sa anak ko. So, ayan. Morrison, kasi mura siya. So, gusto ko siyang itry para matikman din ng anak ko kung okay ba. Kasi nag-aano siya yung black coffee. So, ayan.